Eto na nga mga chong, marami tayong PBA updates. Coach Nenad Vucinic nagpasalamat na nahiram sa Talk 'N Text at Barangay Ginebra si Justin Brownlee at Rondae Hollis-Jefferson. Isa sa rookies ng Barangay Ginebra na si John Cedric Abis. Bakit nga ba pinabalik ng Ginebra sa Perpetual sa kabila ng tatlong rookies na nakuha ng Barangay Ginebra sa nakaraang PBA Rookie Draft? Iisa lang agad ang naipasok sa Barangay Ginebra lineup. Isang rookie ang pinakawalan habang ang isa naman binigyan ng kontrata pero pinabalik muna sa college. Sino siya at ano ang plano ng Ginebra para sa nasabing rookie? Yan ang pag-uusapan natin. Sa nakalipas na 2025 PBA Draft, tatlong bagong pangalan ang naipasok sa Barangay Ginebra. Una ay itong kanilang 11th overall pick na si Sonny Estil, second round pick na si Mario Barasi at kanilang third round pick na si John Abis. Agad na na-integrate sa Ginebra lineup si Sonny Estil matapos itong mabigyan ng kontrata. Malaki ang kanyang potensyal at ready na sa professional basketball scene. Ito namang si Mario Barasi ay unfortunately ay hindi nakasama sa final roster at ngayon ay nasa free agency at sumusubok at nagta-tryout sa Northport Batang Pier. Pero ang pinaka nakakaintriga sa tatlo ay si John Cedric Abis. Si John Abis ay forward from Perpetual. Hindi man flashy ang kanyang laro pero matibay ito sa depensa, may hustle at marunong sa team system. Isang glue guy, yung tipo ng player na hindi palaging nasa highlights pero mahalaga sa loob ng basketball court. Napansin yan ng coaching staff ng Barangay Ginebra, lalong-lalo na ni Coach Tim Cone. Ayon kay Coach Tim, sa kanyang naging latest interview ay may tendered offer na si John Abis mula sa Ginebra Management. Meaning, mayroon na siyang kontrata pero hindi muna siya isasama sa active lineup. Pero bakit nga ba ganyan yung naging desisyon ng Ginebra? Ang dahilan ay pinayagan muna siyang tapusin ang collegiate career niya sa Perpetual. Sabi nga ni Coach Tim, and I quote, "We like what he brings. We'll let him finish his NCAA stint and after that, we'll bring him and activate him."
Simple lang ang rason. Gusto nila ng long-term development para kay Abis. Kung tutusin, bihira sa PBA ang ganitong setup. Meron ka ng offer pero babalik ka muna sa college. Pero kung titingnan natin, strategic ito para sa Barangay Ginebra. Una, hindi masasayang ang karir ni John Abis kasi sa college, siya ang main guy. Pangalawa, ay kapag hinog na ito, ay agad siyang mapapakinabangan ng Barangay Ginebra sa kanilang sistema na triangle offense. At syempre, malaking bagay na natuto siya sa structured ng play sa Perpetual dahil triangle system yung kanilang ginagamit dyan at pressure ng pagiging leader sa team. Kumbaga, gusto muna ni Coach Tim na pahinugin si John Abis sa Perpetual. Hindi rin naman ito po pwedeng madaliin ni Coach Tim dahil masyadong masikip ngayon yung kanilang lineup. Coach Tim Cone is known for choosing players who fit the system. Hindi lang basta athletic, kundi may basketball IQ, unselfish at coachable. At mukhang nakita niya yung abilities na yan kay John Abis. Hard-nosed defender, team first rin yung kanyang mentality at ang pinaka-importante ay eager to learn. Hindi flashy itong si John Abis pero consistent. Para kay Coach Tim Cone, minsan yon ang pinaka-importanteng asset. Sa ngayon ay hinayaan muna ng Ginebra si John Abis sa Perpetual para tapusin ang kanyang collegiate season. At pagtapos niyan ay saka nga daw siya i-activate sa Barangay Ginebra roster. At para sa akin mga chong, tama lang yung ginawa na yan ni Coach Tim dahil punong-puno talaga yung kanilang lineup. Yung ilan nga sa kanilang mga players ay binitawan na lang sa free agency. Kaya okay na okay na hinayaan muna nila si John Abis sa Perpetual para next year ay meron silang makuhang player, lalo na't pinuspon ng PBA ang rookie draft. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo sa naging desisyon ng Ginebra kay John Abis? Comment mo lang dyan sa ibaba. Pasada naman natin ng mabilis lang. Coach Nenad Vucinic nagpasalamat na nahiram sa Talk 'N Text at Barangay Ginebra si Justin Brownlee at Rondae Hollis-Jefferson. Sa isang pambihirang pagkakataon ay magsasama sa isang kupunan ang mag-rival na import na si Justin Brownlee at Rondae Hollis-Jefferson. Magsasama nga sila sa Meralco Bolts para sa East Asia Super League. Ayon nga mismo kay Coach Nenad ay napakaswerte nga raw nila na pinayagan ng TNT at Barangay Ginebra ang dalawang nasabing super import. Ang dalawang yan nga raw ang pinakamalakas na import sa PBA, kaya excited na raw ang Meralco sa magiging tandem ng dalawa. Ang problema nga lang daw nila ngayon ay kinukulang na sila sa preparation. Una raw nilang makakatapat sa EASL ay ang top 2 teams na Japan at Taiwan. Kaya umaasa itong si Coach Nenad na nagte-training si Justin Brownlee at RHJ para hindi na magkaroon ng extra time para ibalik ang kanilang game shape. Kay Justin Brownlee, wala yang problema. Palagi ngang nagwo-workout si JB at alagang-alaga nito ang kanyang katawan. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo sa sinabi ni Coach Nenad kay Justin Brownlee at Rondae Hollis-Jefferson? Ano rin yung masasabi nyo sa naging desisyon ng Barangay Ginebra na ibalik muna sa Perpetual si John Abis? I-comment mo lang dyan sa ibaba.